Si Summer at Winter, yan, naglalaro sila kasi tapos na silang kumain. Ayan. Laro-laro sila kasi tapos na silang kumain. Pinakain ko na po sila. Kaya mamaya na lang tanghalian ng pagkain nila o sa merienda. Yan, nagre-wrestling sila, exercise. Summer at Winter. Ayan. Si Summer po, ano na yan, 4 na taon na. Ito si Winter, eh, maglilimang buwan. Yan, nag-exercise sila kasi tapos na silang kumain. Yan. Masiglang masigla sila. Kasi nga, masarap ang kanilang pagkain na kinaing almusal. Pareho po sila ng lahi, Shih Tzu. Pero yung ano nila, hindi yung mga pango, hindi sila pango. Mahaba yung nguso nila. Kaya sabi nila, hindi raw puro. Eh, walang problema yun. Kung hindi sila puro, puro sila. Kasi mabait sila pala. Yung palang mahaba nguso, mababait. Ngayon yung mga pango, yun ang nangangagat. Kasi meron akong nakakausap, nangangagat daw sila. Ito po yung pagkain nila. Ito. Ito. Atay ng baboy yan. Ayan. Ito naman, Aussie. Pareho ng Aussie yan. Kanya lang ito. Eh, Winter kasi bata siya, puppies. Yung lamb kung tawagin nila with apple. May isang cup na apple pala. Pero karne ng lamb. Ito naman yung kay Summer kasi matanda na siya, adult. Aussie din yan, Aussie. Pero may gulay yan. Yan, may meat. Baka.
Yan, may halong gulay. Yan po ang pinakakain namin sa kanila sa umaga, sa tanghali, hapunan. Ngayon, nagpapalit-palit din po kami. Halimbawa, meron kami mga pagkain na kinakain na pinatitikim namin sila kung gusto nila, eh, pakakainin namin sila kasi gusto nila eh. Ayan, kagaya kagabi, meron kaming lutong tilapia. Oh, sarsyadong tilapia, at saka pritong tilapia. Ang ginawa ko, sinubukan ko sila. Sinubukan ko sila pakainin ng tilapia at gusto naman nila, eh pinakain ko sila ng hapunan nila para puro tilapia, walang kanin. Oh, bali, nakain nilang tilapia kagabi silang dalawa, ay 2.5. Yan, iniimay ko po yung tilapia, tapos sinusubuan ko sila isa-isa. Sinusubuan ko sila. Kasi nasanay sila sa ganon. Kailangan sinusubuan sila. Ayan. Si Winter. <laughs> Summer! Summer, halika. Summer, halika. Ito naman si Summer. Ayan. Ayan, napagod na sila. <laughs> Ganyan po, ano? Ako, payo ko ha, kung may gusto kayong mag-alagang hayop, especially aso, alagaan ninyo ng gusto. Lahat ibigay nyo. Kasi yung aso, man best friend yan. Oh, man best friend, kaibigan ng tao. Eh, hindi mo siya alagaan, hindi mo siya pakakainin ng maayos. Huwag ka na lang mag-alaga. Yung iba gusto lang nila maganda yung aso, pero yung pagkain nila, ano, tira-tira. Huwag. Nakita nyo yung pagkain nila. Kung wala po akong atay ng baboy, atay ng manok at saka balon-balunan ng manok, ang alternative. Oh. Yan po pinakakain sa kanila. Pagkatapos yung pagkain namin, kung gusto nila, pakain ko rin. O, kagaya kagabi, tilapia. O gusto nila, di pakainin ko tilapia. O, halimbawa sa tinapay, kumakain sila ng tinapay, pero gusto nila may palaman. <laughs> Ha, ibang klase din po. Ang gusto nilang palaman yung cheese. Yan, paborito nila yung cheese. O, nilalagyan ko ng cheese para kainin nila yung tinapay.
O, ganyan po mag-alaga ng aso. Kung di nyo kayang alagaan, di wag na lang kayo mag-alaga. Kawawa naman po yung aso sa inyong kamay. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po, once again, ano po, <laughs> isang pahalahala sa pag-aalaga ng hayop. Kung gusto nyo pong mag-alaga ng hayop, wala namang masama dyan, pero tiyakin ninyo na yung inyong hayop nasa tama. Tamang bakuna, injection, lahat ng kailangan ng injection. Kaya kagaya nito si Winter, o nakakumpleto na siya ng injection, 7 in 1. O, kita nyo po, 7 in 1. Parang tao rin po. O, nakatapos na siya. Katatapos niya lang nung nakaraan. Eh, ngayon, paliliguan ko na siya mamaya kasi pag tuwing injectionan siya, 1 week ang walang ligo. Eh ngayon, pwede ko na siyang paliguan. Kaya paliliguan ko sila ngayon. Pero bago sila paliliguan mamaya, eh, ipapasyal ko naman sila para may exercise sila. Na-exercise na sila dito sa loob ng bahay eh. Ayun, nakita nyo, nagre-wrestling kanina. Oh. Oh, hindi ba exercise yun? Eh, hindi ba binababa ko sila sa kalsada at uhugasan ko sila, ay paliliguan ko sila mamaya. Ano? Sige po, itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kaya masasabi ko lang sa iyo kaibigan, kung mag-aalaga ka ngayon, mapapusa man yan, alagahan niyo po ng tama. Kasi kung kawawa lang sa kamay mo, ang hayop na yan, pusa man o ano, aso, di wag ka na lang mag-alaga kung di mo kaya. Po, isang pahalala po ito, ano? Ito po yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Once again, hanggang dito na lamang ang ating munting video, kaibigan. Po, sana meron po kayo natutunan. Like, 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 share na share. Kayo mga nasisharean, mag-share din po kayo. Malay ninyo, marami po tayo mapupulot na haral. Kung gusto nyo mag-share, mag-share din po kayo. Comment sa baba, ano? Mag-comment po kayo sa comment section. Ano po? Yan. Ayan, nakalatag na po siya, oh. Oh, Winter. Winter. <laughs> Nakalatag, ha. Para siyang carpet. Carpet. <laughs> Ito naman po. <laughs> Nagre-relax na siya. Napagod sila, kaka-wrestling. Pagkatapos silang kumain, nag-wrestling sila. Ngayon, nagpapahinga sila. O, kasi mamaya naman, paliliguan ko sila. Para ma-presko sila. O, tumabi naman itong isa. Ayan.
Ayan. May nagtatanong kung magkapatid daw ay magnanay yan. Sabi ko hindi sila magnanay. Summer, tingin dito Summer. Summer. Shh. Ayan. Kala nila magnanay. Hindi po. Ah, sige, gandito na lamang kaibigan ang ating konting pahalahala sa pag-aalaga ng hayop. God bless us all po.